Pilit nagpapakakalmado si Loki, pero sa totoo lang, nanginginig na ang itlog niya sa kaba. Aba, sino ba namang di matataranta, eh yung tinataguan niyang patay na clone ni Heracles, tinatitigan pa rin ni Simo, parang may naaamoy na mali. Habang papalapit na ang dalawang clone sa likuran, si Loki ayaw pa ring lumabas sa lungga. Kasi alam niya, isang maling galaw lang, tapos ang laban. Pero hindi lang yan ang pasabog ng eksena, dahil ito na rin ang pagtatapos ng round 11, at lahat ay nagulat sa naging resulta. Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara na't simulan na natin. What's up mga kups, Mangamoto nagbabalik. Record of Ragnarok. Kabanata 105 Spoilers. Sa paglabas ng spoilers, lalong umiinit ang labanan. Matapos ang nakakagulat na mga pangyayari sa nakaraang kabanata, magpapatuloy ngayon ang pag-atake ng dalawang clone, isa kay Loki at isa kay Thor, patungo sa kinatatayuan ni Simo. Mabilis, mapanganib, at sabay-sabay ang kanilang paglapit, tila nais na nilang tudukan ang buhay ng isa sa pinakamatitinik na mandirigma ng sangkatauhan. Ngunit sa kabila ng bantang dumarating mula sa kanyang likuran, nananatiling nakatuon ang paningin ni Simo sa isang bagay, ang clone ni Heracles na nasa harap niya, tila ba may kutob siyang may mali, may kakaiba. Hindi basta-basta gumagalaw si Simo. Alam niya na sa larong ito ng panlilinlang at estratehiya, ang isang maling galaw ay katumbas ng kamatayan. Kaya't bago niya harapin ang panibagong banta mula sa likod, sinisigurado muna niyang walang magiging problema sa harap. Gusto niyang mapatunayan, siguraduhin, na ang Heracles sa harapan niya ay wala ng banta. Gusto niya itong maging abo bago siya lumingon. At dito na nga sumambulat ang katotohanan. Ang inakalang patay na clone ni Heracles ay hindi lang basta clone. Sa loob nito, nagkukubli ang orihinal na Loki, at ngayon ay may tama na ng bala ni Simo sa dibdib. Nakaukit pa rin sa mukha nito ang isang misteryosong ngiti, isang ngiting tila may binabalak pang mas malala. Sa wakas, nabunyag na ang tunay na plano. Gamit ang kapangyarihang Heimskringla, binalot ni Loki ang sarili ng enerhiya upang bumuo ng perpektong replika ni Heracles. Ngunit ang twist, hindi basta clone iyon. Isang sisidlan. Isang kasangkapang pantago. Dahil sa loob nito, naruroon mismo si Loki. Matapos ang matagumpay na panlilinlang, sinimulan ni Loki ang ikalawang bahagi ng plano, paglikha ng dalawang karagdagang clone. Ginamit niya ang lamig ng nyebe bilang taguan, at mula sa ilalim ng lupa, dalawang bagong anyo ng Loki at Thor ang lumitaw, handang umatake mula sa likuran ni Simo. Ito ang kasalukuyang eksena sa kabanata, dalawang clone ang papalapit sa likod ni Simo, habang ang totoo at sugatang si Loki ay nananatili pa rin sa loob ng katawang Heracles na nakahandusay sa harap niya. Ang plano ay simple pero tuso, kapag lumingon si Simo at pinaputukan ang mga clone na distraction, saka lalabas si Loki mula sa loob ng patay na Heracles at aatake ng mabilis upang tapusin ang laban. Isang disenyong taktikal na sinadya para lituhin, guluhin, at tuldukan ang laban sa isang atake. At sa kabila ng lahat, may isa pang sangkot, isang uwak na umiikot sa himpapawid.
Hindi ito basta ibon. Isa ito sa mga clone ni Loki, ang ikaapat. Tagamasid mula sa taas. Isang mata ng estratehiya na nagbibigay kay Loki ng real-time advantage dahil kita niya ang bawat galaw ni Simo, ang bawat pagbabago sa battlefield. Ngunit, kahit gaano kaganda ang plano, may malaking problema. Kahit sugatan at nakahandusay na ang clone ni Heracles, hindi inaalis ni Simo ang kanyang tingin. Nakatutok pa rin ang rifle sa ulo ng katawan kung saan naruroon si Loki sa loob. Kinakabahan si Loki. Alam niyang isang putok pa mula kay Simo, lalo na kung sa ulo tatama, ay siguradong katapusan na niya. Wala nang cover, wala nang palusot, wala nang susunod na yugto ng plano. Ang ilang segundo ngayon ay parang habang buhay sa tensyon. Ramdam niya ang panganib. Ramdam niya, pati ang sariling kaba. Oo, sa sobrang tensyon ng sitwasyon, parang nanlamig pati itlog ni Loki. Sa arena, abala ang mga Greek gods sa pagmamasid sa labanan. Ngunit hindi nila alam, ang Diyos ng panlilinlang ay nasa bingit na ng kamatayan. Nang maramdaman ni Loki na baka muling paputukan ni Simo ang katawan ng Heracles kung saan siya'y nagtatago, nagdesisyon siyang mag-adjust. Mabilis, biglaan. Dahil kung hindi siya kikilos ngayon, wala nang susunod pang plano para sa kanya. At ito na ang kritikal na sandali. Desidido si Simo, wala nang pag-aatubili, wala nang pag-aalinlangan. Kahit kapalit pa nito ay panibagong bahagi ng kanyang katawan, handa siyang isakripisyo ang lahat para tapusin ang laban. Muling itinutok ni Simo ang kanyang rifle sa nakahandusay na clone ni Heracles, ang huling hinala niyang tinataguan ng banta. Ngunit bago pa niya makalabit ang gatilyo, kumilos na si Loki. Gamit ang kanyang huling estratehiya, kinontrol niya ang uwak, ang pang-apat na clone na matagal nang nagmamasid mula sa himpapawid. Mabilis itong bumulusok pababa, patungo sa likuran mismo ni Simo. Nang tama na ang distansya, lumipat si Loki sa katawan ng uwak, at sa mismong sandaling iyon, unti-unting naging maitim na usok ang Heracles clone. Para kay Simo, malinaw ang mensahe, wala nang banta sa harapan. Pero iyon ang pagkakamali. Nakahanda na ang orihinal na Loki sa ere. Walang sinayang na sandali, agad siyang nagbitaw ng pag-atake. Mula sa taas, pinakawalan niya ang isang sandatang hugis Kusarigama, patungo kay Simo na wala pa ring kamalay-malay sa paparating na panganib. Sa arena, napatayo ang mga manunood. Kitang-kita nilang si Loki ay nasa likuran na ni Simo, at sa loob ng ilang segundo, maaari na sanang matapos ang laban. Pero, isang putok ng rifle ang umalingawngaw. Sinabayan na pala siya ni Simo. Nagsalubong ang bala at sandata sa ere, sabay, mabilis, walang pasintabi. Ang resulta, isang trahedya para sa magkabilang panig. Ang bala ni Simo ay dumiretso sa ulo ni Loki, isang headshot na hindi na niya nagawang iwasan.
Samantalang ang kusarigama ni Loki ay tumama sa mukha ni Simo. Sa huling segundo, naiusog pa ni Simo ng kaunti ang kanyang ulo, sapat para maiwasan ang ganap na pagkapinsala, ngunit hindi sapat para makaligtas ng buo. Tila nag-slow motion ang paligid. Sa huling saglit, nasilayan si Brunhilde, nakapikit, worry ayaw masaksihan ang magiging wakas. Ramdam niya, mula sa kaibuturan ng kanyang puso, kung ano ang posibleng mawala. At si Loki. Bumalik sa kanyang alaala ang mga ngiti ni Brunhilde, ang babaeng minahal niya ng buong puso. Isang damdaming hindi nasuklian, pero hindi kailanman pinagsisihan. Sa sumunod na panel, tumambad ang madugong eksena, tumagos ang bala sa ulo ni Loki, at habang unti-unting bumabagsak ang kanyang katawan mula sa ere, nagtalsikan ang dugo sa paligid. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatiling maaliwalas ang kanyang ngiti, isang ngiti na waring nagsasabing, tapos na, naitawid ko. Nagulantang ang lahat, si Jack the Ripper, ang mga Diyos, at maging ang mga manunood, wala ni isa ang handang masaksihan ang pagtatapos na iyon. Tinamaan na ni Simo ang tunay na Loki, wala nang duda. At sa sandaling iyon, tuluyan nang nawala ang lakas ng Diyos ng panlilinlang. Nakahandusay si Loki sa nyebe, duguan ngunit payapa. Batid niyang ito na ang kanyang wakas. Alam niyang hindi kailanman naibalik ang pagmamahal na inialay niya. Ngunit sa kabila ng lahat, buong puso niya itong tinanggap. Nagalak ang mga tao. Nagngitngit ang mga Diyos. At sa huling sandali, naging abo ang katawan ni Loki, kasabay ng pagbagsak ni Simo, na bagaman sugatan ay nagawa pang bigkasan ang huling bilang, 543. 543 napatay. At ang ika-543. Isang Diyos. Napaluha si Brunhilde. Sa pagkamatay ni Loki, tuluyan niyang naramdaman ang bigat ng damdamin nito, isang pag-ibig na totoo at buong buo. Hindi man niya ito nasuklian, dama niya ang lalim ng sakripisyong inalay para sa kanya. Ang hiling niyang sana'y maipatalo ni Loki ang round 11, ay tinupad nito, kapalit ang sariling buhay. At sa gitna ng katahimikan, muling nagsalita si Heimdall. Ang nagwagi sa round 11, ang pinakamagaling na sniper ng sangkatauhan, Simo Hayha. Ngunit, hindi pa rito nagtatapos ang kwento. Sa isang bahagi ng kabanata, tahimik at walang paliwanag na ipinakita ang eksaktong lugar kung saan unang inimbitahan ni Brunhilde si Jack the Ripper na lumaban para sa sangkatauhan sa Ragnarok, isang hindi inaasahang tagpo na puno ng bigat at kahulugan. Hindi malinaw kung bakit ito isinama. Ang mga leak panels ay walang dialogue. Ngunit ramdam na ramdam mo, may ibig sabihin ito. May paparating pa. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina.